Ayan, walang sili.
Kuya, hindi ka na vegetable.
Meron. Ano? Sarap mo.
Ang ampalaya ko parang mamamatay, kalamig sa gabi.
Kahit ang ampalaya dito, hindi lumalaki.
Hindi nga. Pangit nga ang weather ngayon.
Hindi lumalaki ang ampalaya. Bansot.
Dinayo ko pa naman yung akin doon sa may Bolton, yung Stilson Albion. Maganda nga, maganda nga. $7 ang bili ko eh.
Yung Yung ano dyan?
Isang kamatis. $7.
Oo.
Nakita mo yung talong ko doon?
Stills and Albion, yung garden, ano?
Magandang garden doon.
Oo.
Nasaan?
Ooh, lamig, lamig.
Para kumain ng degreaser. Bumili ka ng degreaser, isprayan mo.
Oh, mag-ano na tayo ng cake ng mga boys.
Eh, ang laki ayan oh.
Abangan niya yan, alam na may makakain.
Ano yun? Raccoon?
Raccoon.
Rabbit.
Hindi yan rabbit yan, raccoon yan.
Raccoon ba yan?
Raccoon yan?
Ang laki oh.
Hoy.
Malaking pusa.
Nasaan? Meron?
Malaking pusa.
Sprayan ko ng degreaser.
Nasaan naman?
Talaga
Ay, hindi. Tinapon ko kasi.
Eh. Yes. Baby.
Isang linggo, kararating mo
Anong kailangan nyo?
Sabi ko sa'yo, asa-asawa kayo.
Bo, bo.
Ano yan? Ano yan? Gusto mo rin uminom?
Tapos ngayon, eh, isang hinamon kumusta, wala man lang magbato.
Ano? Alfonso.
Ano? Bumili ka bumili, eh, mura lang eh. Kung kukumpara mo sa pera dito.
Oo.
Sino ang
270 isang Alfonso eh.
Yung birthday ko ata yan.
Hindi, sino ang nag-advertise ng Alfonso?
Yung si Alfonso.
Mayaman, mayaman siya kasi.
Hindi, ano yan, duty free yan.
O, dito na kayo.
Ay, hindi.
Di, dito, dito ka kayo.
Mayroon ng ano,
Find your partner.
LCC, gano'n.
Pero, ay, ano sa atin yun? 13 pala yung sa atin. Ay, yung sa duty free, 13. Alfonso 13, yung pala yung Alfonso 1. Atin yun, sa local na tindahan.
Ay, meron tong
Alfonso light lang ito.
Ang duty free, 13. Kaya pag